Sa kawalan ng veteranong si Jayson Castro, maraming tanong kung sino ang papalit sa puwang bilang pangunahing distributor ng T N T at habang pinapanood niya si Rey Nambatac na tumira ng sunod-sunod at gumawa ng mga mahalagang winning plays para sa Tropang Giga, nasagot na agad ang tanong na yon. Umupo si Castro sa courtside sa huling dalawang laro ng P B A Commissioner's Cup Finals at talagang nagustuhan niya ang kanyang nakita. At sinabi pang si Rey na ang best point guard ng kanilang koponan ngayon. Sa kanyang kahangahangang performance sa finals ng forty-ninth P B A Commissioner's Cup, madaling nakuha ni Nambatac ang Finals Most Valuable Player Award. Bagaman technically bago siya sa koponan, na naghatid si Nambatac ng magandang laro sa mga panahong kinakailangan na nagbigay sa kanya ng paghanga mula sa matagal ng T N T Floor General. Nasabi ni Jayson na bago pa man nila kunin si Rey, ay may tiwala na sila dito na kaya nitong mag-deliver sa ganitong panahon. Sinabi din nito na deserve talaga nito ang M V P award dahil mula Game three hanggang Game six ay siya talaga ang nag-shine. Habang ang pagbibigay ng gabay ang tanging magagawa niya upang suportahan ng koponan din sa mga kritikal na sandaling iyon, inamin ni Castro na madalas silang nag-uusap ng masinsinan ni Nambatac. Pinayuhan daw niya ito na huwag matakot dahil eh, yung mga moments na gusto nila bilang mga manlalaro, kaya yakapin daw ang pressure habang nag-enjoy at the same time. Ganitong mga moment daw ang hindi nito malilimutan sa kanyang buhay. Pahabol pa nito na sobrang thankful daw siya dahil na-inspire niya si Rey at bilang kapalit naman ng paghanga, inamin ni Nambatac na si Jayson ang kanyang pinakamalaking motibasyon sa buong stretch.